Elisse Joson, inaming mas tumatag ang relasyon nila ni McCoy de Leon matapos magkaproblema. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Healed. Dito maikukumpara ni Elisse Joson ang kanilang relasyon ni McCoy de Leon matapos dumaan sa isang pagsubok ang kanilang relasyon. Aminado si Elisse na medyo hindi maganda ang nakaraang taon para sa kanilang relasyon ni McCoy, ngunit matapos umano sila nag-usap ay naging mas matatag ang kanilang pagsasama. Sinabi pa ng aktres na ang twenty twenty-four ay taon ng pagiging healed at better para sa kanila at gusto umano nilang maging mas tumatag pa ito. Ngunit tumanggi naman itong sagutin ang tanong kung magpapakasal silang dalawa, kung saan ang nasabing mga tanong umano ay nakaka-stress. Ngunit darating din umano ang panahon na malalaman din ng publiko kung kailan at kung saan. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.